Yun guys, bukod sa ikakabit, bukod dito sa dalawa, meron pa pala tayong ikakabit sa kusina. Para sa kusina. You know, meron pa pala, akala ko. Nakalimutan ko mayroon pa pala dito. Yan o, ganon din ang brand, Slugs. You know, may naka, may susi pa. Iniwan ng tenant. Ito, gagamitin pa sa ibang kondo. Yun o. Lumuwag na. Ay, yan na guys. Butas na. Yun o. Kilala ko ang nag-install nito. Si Bay Larry. Larry Mangalon. Mangalon. Taga Tarlac. Taga Tarlac ang nag ano ito, install. Ayan guys, ito pa rin yung pinaka una. Iyo, pit na pit ang kanyang mga tornilyo. Iyo no. Hihigpitan na natin. Mga kakwi. Uhahay. Iyo no. Tibay nito. Ito yung may kaunting, itong pinto na to ang parang lumayo dito. Kaya kailangan mo itulak. Itong pinto na to kakaiba. Kumilos. Dapat pag tinulak sinara, masara. Kaso hindi. Hmm, tama naman dito. Kaso lang, ano siya, medyo malayo ang pinto mismo. Ayan, ito naman ang eh, susunod natin, yung double. Double kung tawagin. Ayan.
Kaya tinawag na double, pwede susian sa loob, pwede susian sa labas. Yan po ang tinatawag na double. Ay, yan na guys. Ang problema nito guys, bu, tapos na sana. Yan o. Tapos na sana. Kaso, <laughs> sa loob, di masusian. Yan. Di masusian. Yan o. Yan o. Parang may tumutukod. Parang may tumutukod. Baguhin ko na naman. Pambira. Sapul na guys. Nahirapan ako dito ah. <laughs> Pinahirapan si Rickman. Yan ah. Ang hirap pala ito pag mabaliktad. Imbis tapos na. Di, nahirapan pa ako dito kaysa doon sa main door. Sandali ko lang kinabit yun. Yan, susubukan natin sa labas. Eh, sa loob muna. Yan o. Tabingi. Yan o, tabingi. Hindi lumapat sa ibabaw, pero sa baba, lumapat na. Yan o. Lapat na dito. Pagdating unti-unting lumiliyad. Yan. Yan o, dapat ganyan. Yan, yan itsura niya. Kaya mahirap siya susian pag hindi mo itulak. Uy, okay na. Mas okay na siya. Ay sa bagay, nakalock na yung baba. Okay na. Ngayon, susubukan naman natin sa labas. Iyon, kailangan hatakin. Hilain siya palabas. Yan. Huwag mo sirain, Rickman. Ngayon, ilalak na natin. Iyon. Oh. Wala na, lock na. Eh. Ah, yun. Umipit. Umipit pag sa labas.
Yan, wala tayong magagawa. Yung pinto na mismo yung may problema. Lumiyad. Bagay, sa loob naman to. Di naman dito binubuksan. Oh, yun oh. Okay na. Okay, pas alright. Higpitan na lang ito na maigi. Ayun. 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 Op. Ah, yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Mag ano lang, sa ilaw na lang. Kulang. Thank you for watching. Bye bye.